So ano pa ba yung mga tingin ng mga tao pagdating sa guidance counselor? Tingnan natin, sabi nila, counseling daw is not advice giving. Minsan, nako-confuse din tayo sa counseling saka sa advising, di ba? Dapat pag magbibigay ka ng advice, dapat doon ka sa advisor kung magtanong kasi yun yung advisor that gives advice, di ba? Pag counseling, dapat sa guidance counselor, di ba? Nako-confuse tayo minsan eh. Sa payo at the same time sa pagbigay ng counsel. Magkaiba yon. Mamaya malalaman natin. So another one, counseling is not a crutch. Okay, dapat natin malaman din sa saklay na pag may problema ka, tsaka mo lang siya gagamutin para may punta ka sa pag-guidance, pagpaalalay ka, di ba? Yun yung purpose ng ano eh, ng saklay eh. Injured ka na, so kailangan mo ng saklay. So another one ay counseling is not a grilling for information. Hindi kami investigador na para magtanong sa mga estudyante, "Oh, bakit mo ginawa yan? Sino yung mga kasama mo? Okay, bakit mo to ginawa?" So parang ginigrill, di ba? Parang investigador, nasa isa ka lang classroom, may ilaw na gumaganon-ganon, tapos umaamin ka ngayon kung ano yung mga nagawa mong kasalanan. So, it's not grilling for information. So, counseling also is not only for major problems, okay? Pag minor problem, sige, sa advisor. Tapos pagkatapos sa advisor, pag malala na, hindi na kaya ng advisor, ibidalhin nyo na yun sa guidance, di ba? Major problem na yan, di ba? So, yan, sometimes, yun yung ating tingin sa guidance counselor. Pag mga mabibigat na, guidance counselor na yan. No? Another one, sabi nila, guidance is also for crazy people, di ba? Pag yung mga merong kakaibang naiisip na, meron na silang mga hallucinations, illusions, di ba? So, hindi natin kaya yan. Dala na natin sa guidance counselor yan, di ba? So, yun yung tingin ng mga tao. Sa guidance counselor, pang ano yan, pang crazy people yan. Kaya pag napag-guidance ka, ay, alam na this, di ba? May something tong ating kaklase. O kaya, ay, alam na this, may problema to, kaya siya napag-guidance, di ba? May ginawang kalokohan to, di ba? So, dapat nating maunawaan na ang guidance counselor is not a disciplinarian, okay? Hindi disciplinarian, trabaho to ng prefect of discipline. Iba yung trabaho ng guidance counselor at saka ng prefect of discipline, di ba? So, hindi kami nagdidisiplina, hindi kami nagpa-punish. Kaya, let's re-evaluate yung tanong kayo, napag-guidance ka na ba? So usually lahat ng mga nabanggit at nabasa ko kanina, or malamang yung nasa isip mo, ay mga gumawa ng kalokohan, gumawa ng mga violation sa paaralan, at napatawag sa guidance. Pero guidance counselor nga ba talaga? Or disciplinarian yung napuntahan mo nung mga panahon na yon? Pero hindi kami nagbibigay ng punishment sa estudyante. In fact, dapat nga kami kakampi palagi ng estudyante. Ang guidance counselor laging pro the students yan. Hindi kami against the student, okay? So, yun. Kaya, ang nangyayari tuloy, nagiging panakot kami ng mga <laughs> guidance counselor, di ba?
Kaya wala nang lumalapit, wala nang nagpapa-council, wala nang pumupunta sa guidance office at ayaw mapunta sa guidance office kasi nga ay takot sila. Dahil ang alam nila at kinalakihan nila na ang guidance counselor ay parang scarecrow, di ba? Nakakatakot dapat ang kanyang aura. So, ayun, parang ganito, hala, sige, papaguidance kita, di ba? Yan yung mga ano eh, mga magic words ng mga student, di ba? Kapag merong ginawang kalokohan ang mga estudyante, sige, hala, sige, papaguidance kita. So, yun, di ba? So, wag niyong gawing panakot, please, ang mga guidance counselor. Ang guidance counselor sa school namin, di ba? So, ako yan, nung unang panahon, nung medyo ano pa sa workout. So, yan, wag sanang maging panakot ang guidance counselor sa inyong mga paaralan para lumapit ang mga bata sa inyong mga guidance counselor. Never na guidance. Okay? Ito parang mga banner to ng mga taong matitino sa paaralan. Kasi never na guidance eh. Parang, yes, graduate ako, never ako na guidance ba? So, nagiging ano sila, nagiging ano sila, proud sa success nila na hindi ako na guidance. Pero ako, hindi nga ako na guidance nung high school, na guidance naman ako ng college. And I'm very, very thankful na na-guidance ako nung college.
Follow me for part 3.